Alright mga ka-Gzilla, magtatapang-tapangan tayo, tatawid tayo dito sa hanging bridge. Tara, samahan niyo ako. Simulan natin! Tingnan ninyo, kawayan lang tapos kahoy, tapos tubig, butas-butas pa. Titingnan natin kung kaya nating pumunta sa dulo. Sira na. Nakatawid na tayo dito sa kabila ng tulay. <laughs> May mga nakita tayo mga bata rito. Salamat ha. Magay naman kayo. Ayun lang. Ugain nyo, ugain nyo.
No! God, please, no! No!
Hindi, pag nasa gitna. Pag nasa gitna, pag nasa gitna na. Sige, hindi. Hindi magagalit yan. Uy, wag masyado, baka. Ay, ay, ay! <laughs> Teka, may hawak, may hawak, may hawak. Tigil na muna. May hawak. Nakakabahan pa din tayo kasi hindi natin alam kung paano gagawin natin. Tawid-tawid. Nakakakaba. Nakakatakot, pero okay lang. Alright. Hanging bridge.